Hello mga guys, mayroon tayong motor dito, Honda Click 125i version 3. Itong motor na to mga guys, kapag gumagamit kayo ng sa umaga, ay dapat nyong ipainit ang kanyang makina. Bigyan ko kayo ng tips kung paano siya painitin. Paparinig ko sa inyo. Yan, iyon natin ang susi. Yan. Tapos start natin. Yung pag-start nyo ay malakas pa ang kanyang engine. Yung andar niya ay malakas. Hintayin yung bumababa ang kanyang minor. Mataas ang kanyang minor pag bago nyo i-start ay hintayin yung bumababa ang kanyang minor. Tulad ganito mga guys, oh, yun natin, oh. Yan ang mga guys, oh, malakas ang kanyang minor. Hintayin yung bumababa. Yan, bumababa na siya. At saka nyo itakbo ang motor na to. Yan, oh. Bumabalik siya, bumababa ang kanyang minor. Yan. Itong motor na to, Honda Click 125i version 3, may mga nagsasabi na ito banda daw ay maingay. Yun, maingay siya talaga mga guys. Pero kapag tatakbo siya ay nawawala naman siya. At saka umiinit ang kanyang makina, nawawala siya. Yan. Hindi ko lang ginalaw tong parts na to. Maingay siya kasi ang motor na to ay bago. At inobserbahan ko ay nawawala naman siya kapag umiinit. Kapag mayroon kayong mga motor dyan, katulad nito, ay huwag niyong gagalawin kapag bago pa. Yan, oh. Kasi natural lang yan. Inobserbahan ko ay natural lang siya talaga. Kapag umiinit siya ay mawala naman siya. Dapat nyo lang ipainit kapag kayo ay tumatakbo. Ipainitin nyo lang ang makina. Tulad ng pag-start nyo, mataas ang kanyang minor, hintayin nyo bumababa. Ito lang mga guys, ito hindi nyo gagalawin kapag bago ang motor nyo. Tips ko lang to. Kasi inobserbahan ko ang motor na to ay natural lang siya. Maraming click dito ay ganyan din. Yan. Ito lang mga guys at salamat sa panonood.